Ganito po ang banat na itong si Diwata sa mga kuno ay taong naninira. Ang term niya kasing ginagamit, inggitero daw. Naiinggit daw sa kanya yung mga pumupuna sa kanyang mga kinikilos. Marami po kasi ngayon ang kumakalat sa social media na kuno nga ay nagbago na si Diwata. Marami tayong makikita na videos na um, hindi namamansin. Laging nakasimangot sa mga ordinaryong kababayan natin na gusto lang magpa-picture. Ang paliwanag naman dyan ni Diwata, ganun at ganun ang kanyang sinasabi lagi. Busy siya, kailangan niya mag-concentrate sa kanyang negosyo. Pero yun nga, pag isang malaking vlogger daw ang naandyan, isang malaking pangalan ang dadalaw sa kanya, buong araw yan ay gugugulin na daw si Diwata para i-accommodate, para um, i-welcome yung malaking vlogger na yon na may dala madalas daw na malalaking regalo. Kamakailan, marami rin pong uh, nasabi etong si Mystica. Siguro ay kilala ng ilan sa atin si Mystica. At nagulat tayo sa mga reactions ng mga netizens doon na mukhang marami ang kahit papano ay naniwala na may punto si Mystica dahil nagbago ng araw etong si Diwata. Marami talaga kasi ang kumakalat. At kung yan ay talagang paninira lang, kung talagang paninira lang yan, hindi, hindi mo rin masabing paninira eh. Dahil, dahil halos, halos lahat, halos ang dami nang nakasaksi. Ang dami nang nagkaroon ng karanasan na hindi maganda sa pagpunta dyan kay Diwata. Biruin niyo ha, halimbawa, ikaw ay dadayo, napakalayong lugar ang, pin- ang pinanggalingan mo. Pag dumaan si Diwata, magha-hi ka lang. Pero ang kapalit sa'yo, sandali lang po, busy ako, at nakasimangot. Yung iba naman na gustong magpa-picture, nakaready na ang phone, nakaready na ang camera, dalawa, uh, two to three seconds, ayan na, tapos i-click na lang at magsasmile na lang sana si Diwata, pero iiwasan pa rin na si Diwata. Anong rason uli? Busy. Wala daw siyang or nauubos daw ang oras niya sa mga picture taking. At ang sabi nga rin niya na meron daw oras sa picture taking at vlogging at mga interview nga ng mga vloggers. Siguro ulitin ko ha, yung mga vloggers, pwede mo talagang bigyan ng oras sa isang araw, halimbawa, isang oras for, for interview. Kasi yung mga yan ay naandyan all day long. Pero yung mga simpleng kababayan natin na dumayo lang, napadpad lang dyan, dumalaw lang dyan, alangan naman pong maghintay sila sa gusto mong oras kung kailan ka nasa mood kuno na magpa-picture, 'di ba?
Pag ganitong klaseng celebrity, hindi, hindi pa alam ni Diwata i-handle. Tayo po ay believe kay Diwata sa kanyang sipag at tiyaga, sa kanyang lakas ng loob para umangat sa buhay. Sabi nga niya, ulitin ko rin, plano daw niyang yumaman. At yun ay kakaiba dahil kalimitan, karamihan sa atin, ang sinasabi ay gusto kong yumaman. Pero sa kanya talagang plano na daw <laughs> niyang yumaman. O, di ba napakaganda nun? Inspiring yun. Pero sana, sana hindi totoo yung mga napapanood natin. Sana yun nga ay mga paninira lang. Pero ano kasi ang pinakarason ng mga kababayan natin um, para siraan ang isang Diwata? Eh di ba halos lahat naman tayo ay talagang nahumaling at napahanga sa kanya sa una? Nung una ako rin po ay napahanga niya. Pero kalaunan, sa dami ng napapanood natin, hindi ako hater, pero nawala yung paghanga ko dito kay Diwata. Sabi niya, ganyan naman daw ang mga inggitero at inggitera. Kahit anong, anong gawin mo ay may masasabi. Ang nasasabi po ng mga sinasabi <laughs> niyong inggitero at inggitera ay yung hindi niyo po pag-smile. Yung lagi po kayong nakabusangot. Yung madalas po ay tinatanggihan nyo yung nagpapapicture lang. Yung madalas po ay binabastos nyo yung simpleng hi lang ng kababayan natin. Ano po ba ang sagot sa hi? E di mag-hi ka rin, mag-hello. Ano po ba ang sagot sa mga taong nagsasmile sa'yo? Smile din po, hindi po simangot. Minsan medyo nakakagigil na. Dahil ang problema rin dito ay kayo. Kayong mga humahanga kay Diwata. Dahil alam niyo po, dapat, dapat mapagmasid kayo. Hindi naman ibig sabihin yan na dahil may nakita kayo ay i-hate nyo na rin si Diwata. Minsan todo tong tanggol po kayo kay Diwata kahit alam nyo na mali na. Kung talagang, kung talagang mahal nyo si Diwata, hindi nyo yan ito-tolerate sa mga hindi magandang nakikita ng taong bayan sa kanya. Maigi nga pagsabihan niya ng mga taong nasa paligid sa kanya na kahit anong oras sana ay nakangiti siya. Piliin niya laging ngumiti sa harap ng tao. Okay? Piliin niyang nakangiti. Choice kasi yan eh. Ngumiti ka o sumimangot ka. Ang, ang iningitian <laughs> nga lang daw na nung si Diwata ngayon ay yung mga taong kilala niya, malalaking vlogger, malalaking pangalan na may ireregalo sa kanya. Ay hindi magandang paratang yan kung talagang paratang yan. Pero sa nakikita <laughs> kasi ng taong bayan, mukhang totoo. So hindi na po paratang yan. At hindi mo masasabing naiinggit yung mga taong pumupuna sa mga nakikita nila sa'yo na hindi magandang pag-uugali. Hindi po naiinggit yon. Baka nga concerned pa sila. At ayaw nilang makita na ikaw ay bumagsak.
Kaya hindi nila tinotolerate yung mga ganitong klaseng ugali. Baka concern pa po sila sa inyo. Diwata. Okay? Sabi dito, ganyan naman daw ang mga inggitero at inggitera. Kahit anong gawin mo, may masasabi. Mapagkumba- magpakumbaba ka, may sasabihin. Kapag sumima- sumagot ka naman, may masasabi pa din. Kaya kayo, huwag niyo pansinin ang mga yan. Sa totoo lang, inggit lang sila kasi di nila kayang marating o makuha kung anong meron ka ngayon. Okay. Kung anong meron ka ngayon, bilib ako sa'yo. Humahanga tayo dyan dahil nagsumikap ka. Pero wag mong sasabihin na yung mga taong pumupuna sa hindi maganda mong ginagawa at ipinapakita, lalo na po sa social media, ay naiinggit sa'yo. Hindi po, hindi po lahat ng tao na, um, or hindi po lahat ng tao ay pwede niyong ma-please. Dahil yun nga, mukhang, mukhang nahahati na ang sambayanan. Nahahati na po, hindi niyo ba napapansin? Hating-hati na ang sambayanan ngayon. Yung iba na naniniwala kay Diwata, siguro ay meron pa silang pakinabang. Yung makikita natin sa social media na naniniwala pa kay Diwata, dahil nga naman, ay malaking content yan. Kung laging positibo pa rin ang kanyang ginagawa or ang kanilang content para kay Diwata. Pero yung mga taong totoong nasaktan, totoong feeling nila or totoong nabastos na itong si Diwata, nako, ganyan ba ang buhay? Ganyan ba dapat tayong mga Filipinos na pag, pag merong pumuna sa hindi magandang ginagawa mo, ay inaiinggit? Parang hindi naman ata dapat ganon. Pag may pumuna po sa inyo, Miss Diwata, ang maganda niyan, pag nilayan mo, isipin mong mabuti, mukhang tama. Dahil ikabubuti mo yan. Aba, yung mga pinapakita niya, totoo talagang nakaka... Ang weird ngayon ng nangyayari. Ang dami pong nakikita natin sa social media na hindi maganda. Na hindi maganda na ipinapakita ng isang diwata. Hindi magandang sign yan. At yung sinasabi niya na kung sakali man na siya ay bumagsak uli at maging mahirap uli, sanay naman daw siya doon. So, talagang lalong mawawala ang paghanga sa'yo ng mga taong nag-iisip ng tama. Dahil hindi ganon eh. Dapat ang mentalidad. Kung ikaw ay nagtagumpay na, ang susunod mong ambisyon sana ay hilahin ang ibang tao para sila rin ay magtagumpay. Hindi pagmayabangan, hindi sungitan, at hindi simangutan. Di ba ganun dapat ang magandang buhay? Good luck! Parang galit ako. Huwag sana kayong magalit ha, lalo po yung mga kakampink natin dito. Pero unang-una sabihin ko sa inyo, talagang hinangaan ko rin ito. Hindi naman ako naging todo-todong fan na itong si Diwata. Pero sa ngayon, hindi natin dapat i-tolerate yung mga nakikita natin na hindi magandang ipinapakita netong si Diwata. Good luck!